Tataka ko bakit kailangan ng picture.
Hindi, uh, medyo eh, magre-report ho kami sa mga kababayan natin kung ano.
Eh,
Kasi may mga reklamo sa amin, sabihin natin reklamo para madaling ano, na may kapag daw ho uh, umuwi at walang I M P S, walang bulletin ng I M P S, ay uh, hindi pinabibigyan ng O E C.
mm. Mhm.
Tapos yung mga magre-renew ng O W A ay uh, kung wala rin ng bulletin ng I M P S ay uh, hindi rin na, na nare-renew yung kanilang uh, uh, membership ng O W A.
Hindi rin nire-renew. Membership. Membership.
Mhm.
Eh, gusto namin malaman sa inyo kung, kung totoo yun at kung uh, anong mga reason para mai-report natin sa ating mga
Clarify lang.
Ah, kasi mm.
kababayan. Kasi, uh, ma'am, kasi ho, eh, mahirap naman ho yung may mag- magko-complain tapos mahirap po yung haka-haka. Mas mabuti yung tayo mismo nag-uusap para alam ng mga kababayan natin kung ano talaga yung talagang dahilan, mga ganoon.
Mm. Oo. Ah, una, ah, gusto ko ipaliwanag na yung pwede lang mabigyan ng overseas employment, yung balik manggagawa, ay yung mga talagang nagtatrabaho, magbabakasyon, babalik doon sa sino yung em- employer pa rin nila, returning to the same employer.
Mm. Mm-hmm. Sa employer.
Kaya meron kaming mga bagong manual of instructions, manual of operations na ang sinasabi, kasi marami ng reklamo na kahit na sino <laughs> nabibigyan ng O E C.
Okay. Mm-hmm.
So sinasabi sa amin, kailangan bago kayo magbigay ngayon ng balik manggagawa na O E C, eh maghanap kayo ng pruweba na sila ay talagang nagtratrabaho pa rin, nagbabakasyon lang at babalik sila doon sa the same employer.
The, the same, the same employer.
So hindi lang I M S, pwede rin yung ano ba, payslip sa
Mm-hmm. Ah, okay.
Busta paga.
Busta Paga, proof na nag-existing pa rin, tuloy pa rin yung employment, magbabakasyon lang.
Basta proof na same employer. Same employer.
O kaya tapos na yung kanyang employment, nag-renew siya ng kontrata at babalik doon sa dating at same employer.
Mm-hmm. Same. Mm-hmm.
Iyon ang mga pwedeng bigyan.
Mm-hmm.
Walang bayad yun.
Teka muna, ma'am.
Ah.
Di ho ba sapat na yung meron kang karta soggiorno at saka permiso di soggiorno na ikaw ay katunayan na nagtatrabaho dito sa Italia?
Hindi na. Mm. Na.
Ay, hindi lang nga kailangan lang na nagtatrabaho ka, kundi babalik ka doon din sa employer mong yon. Kasi ang B M na O E C, binib- binibigay lang doon sa ah, balik manggagawa talaga.
Ayun nga ho, sapat. Mhm.
Mm-hmm.
Kaya nga magkano lang yung sinisingil na processing.
So, yun ho ang policy. Yun ang policy ng O.
Yan ang talagang policy. Noon pa yan, policy yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nagkaroon lang kasi ng medyo nag, masyadong naging maluwag at lahat nabibigyan na humihingi na hindi naman talaga B M or balik manggagawa.
Mm-hmm. Ah. So, mm, mm, mm. So ano ho ang halimbawa ho katulad ko, ang sitwasyon ko ay ako ay Anim na buwan nang walang trabaho.
Mm.
Pero ang aking uh, soggiorno dito ay indefinite.
Soggiorno. Valid.
No, ano hong posibilidad, anong para ako babalik dito, ano?
Kaya nga, sasagutin ko sana yung tanong din niya.
Up, apa, ate, intram, eh, uh, vice versa ang tanong namin, paano hong ano?
Yung, mm, kasi, kaya hindi pwedeng permesso di soggiorno or carta or whatever dahil posible naman na nawalan ka ng trabaho. Hindi ka nagtatrabaho na nung nag-apply ka ng O E C. Kaya hinahanapan namin ng additional proof na nagtatrabaho ka pa rin nung panahon na yan na mag-a-apply ka ng O E C sa amin. So, hindi lang I M S yan, any evidence
Parang
Ah, na, nagtatrabaho.
na talagang nagtatrabaho.
Okay, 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 clear ho.
Ngayon, doon sa mga talagang nawalan ng trabaho, oo, eh talagang,
Katulad ho ng, o, o kaya misis ko, petisyon ko, hindi siya, hindi siya resulta nagtatrabaho dito.
oh.
Kasi naka-carriage sa akin naman, pero nandito siya.
Ay, yung nakapunta rito, yung kariko, sabi nila, ano?
Ah, pare ko, ah, carried, carried.
O, tapos, nagkaroon siya ng trabaho, hindi nakalista, hindi siya nakalista sa P O E A.
Mhm.
Ang kwan namin doon is ire-register muna namin sila kung talagang may trabaho na at ipapadala namin yung pangalan sa P O E A
Mhm.
Hindi, hindi pwede, hindi pwede, oo.
para maging regular O F W. Kung uuwi siya, kahit na hindi siya na-process noon sa P O E A dahil dumating nga na hindi naman worker dito sa Italy, basta't may trabaho siyang babalikan dito, bibigyan na rin namin siya ng B M.
Mhm. Mhm.
Pero ang bottom line noon, kahit na O W A member siya noon, pero biglang nawalan na siya ng trabaho at gustong mag-renew sa panahon na yun na wala siyang trabaho, ay talagang istrikto sa amin yung instructions, hindi pwedeng mag-renew.
Mhm. Yun ay policy from the Philippines. From the O A mismo.
It is really the policy ng O W A. Noon pa kasi talagang, talaga <laughs> dapat kasi siguro ang pagkukulang din namin, ah, hindi kami naging consistent doon sa pag, uh, stricto doon sa pag-implement, kaya tuloy nagkaroon ng ibang interpretasyon ng iba na akala nila kahit walang trabaho, basta gusto mong mag-O W A ay pwedeng O W A member ka.
So, so ibig sabihin, no, wala nang aasahan sa O W A yung mga wala nang trabaho, katulad ng Kabito na pensyonado na, hindi na siya nagtatrabaho. Ano ho ang sitwasyon naman niya sa ngayon?
Kasi ho, yun hong membership ho sa O W A, hindi ho yun yung insurance. Yun ho ay membership fee talaga. At kung talagang titignan nyo yung twenty-five dollars ng dalawang taon, o sabihin natin na sampung taon na nagtrabaho, naging member ng O W A, ay two hundred fifty dollars lang yun.
Mhm.
Ay hindi nga two hundred fifty dollars, hundred twenty-five dollars lang yun.
Mhm. Mhm.
Kaya hindi talaga yun masasabi na isang insurance. Kaya yung sinasabi ng iba na matagal na akong miyembro ng O W A, bakit wala akong pension? Eh una, hindi yun pang-pension talaga.
No, no, hindi, hindi, oh, hindi po, hindi po yun, ma'am.
Mm.
Ah, to clarify ho, yung katulad ho ng Kabito, katulad ng iba namin kaibigan na pensyonado na dito, so hindi na siya resultang worker.
Mm.
So hindi na siya uh, advice, hindi na pwedeng mag-member.
Hindi ho talaga pwede. Hindi ho talaga pwedeng member.
Uh, uh, for, for what reason, ma'am?
Pero kahit na, Pero kahit nagpe-pensyon ho rito, kung siya ay nagtatrabaho pa rin, ay papakita sa amin.
Katulad ho, ma'am, ng self-employed, pe, pwede yun?
Ay hindi rin pwede ang self-employed. Kailangan employer at worker. Chip. Ngayon, doon sa mga pensionato na rito, pero nagtatrabaho pa rin, eh marami na kaming binigyan ng renewal ng O W A nila dahil nagtatrabaho pa rin.
So, ang sa O, ang O W A, ang qualified lamang mag-member ng O W A ay yung nagtatrabaho.
Actively working.
Working.
Kahit pensyonado siya rito.
Kung nagtatrabaho, kung nagtatrabaho, nagtatrabaho.
Kahit pensionato, basta nagtatrabaho, bibigyan.
Worker.
Maalala ko nung Migrant Workers Day, di ba meron mismo yung isang matanda nasa harapan natin doon sa registration?
Ay, <laughs> naalala pa ako nito.
O, pinakita ko sa iyo. O.
<laughs>
Sabi ko, tingnan mo yung sinasabi nilang hindi namin binibigyan ng membership kung pensionado na, kahit nagtatrabaho, hindi totoo yun dahil yun ang aking proof.
Mhm.
So, yun kasi talagang I hope na maintindihan nyo.
Mhm. Mhm. Na,
Ah, pang, ang O W A talaga is a membership uh, fund.
so ano ho motibo ng O W A, bakit mayroong membership na, na ganyan?
Yan ang pribilehiyo nga, yung mga dapat nga talaga, yung mga dumadaan sa proseso, yung mga regular. Yan ay isang pribilehiyo na binibigay sa kanila na guaranteed ka, covered ka ng gobyerno during the time na employed ka na regular O F W ka. Kaya nag-encourage kami doon sa hindi pa nakaka-record sa P O E A, mag-register sila sa amin, walang bayad yun.
Mhm.
Para mai-include namin yung pangalan nila. Kung uuwi sila ngayon, kahit na wala, dumating sila dito na parang family reunification, bibigyan namin sila ng B M. Basta naka...
Mhm.
Kasi galing sa P O E A yung, yung instructions na yan.
Ang order. Mhm.
Kagagawa nga namin, pinagawa nga kami ng updated manual. At ako ay galing din sa P O E A. In fact, yun yung area ng aking trabaho. Alam ko na yung, yung permeso, yun yung parang visa.
Visa.
Pero iba pa yung proof of employment. Visa lang yun, oo.
Eh, eh, isa na lang ho tanong, ma'am. Kunyari ho yung uh, O F W dito, nawala ng trabaho, hindi nabigyan ng exit pass. Kahit nung umuwi sa Pilipinas, hindi pa rin mabigyan. Ma-hold ho ba yun patungo dito? Kung yung kanyang mga dokumento ay valid pa.
Mm. What do you mean na kanyang dokumento?
Ibig sabihin yung kanyang permiso di soggiorno eh hindi expired.
So, permiso di soggiorno.
Ah, kung yung kanyang dokumento na inisyu ng Italian government ay temporary,
Yung passport, ano, ano.
Mm.
baka doon sa airport, hahanapan siya ngayon ng O E C. Pero kung karta, ano yun?
Carta soggiorno,
Carta soggiorno.
Soggiorno, no, yung bang indefinite,
indefinite
Mhm.
ah, ang alam ko eh, hindi nila hinahanapan ng O E C, ng P O E A, pero pinagbabayad yan ng travel tax.
travel tax po.
Yun ang, yun ang diferensya ng karta yata at saka yung permeso. Yung permeso temper-, temporary, di ba? So pag iyon, hahanapan ng mga ahente ng B I ng O E C.
Eh kung wala nga po, wala. Kung hindi nga po nabigyan ng O I, ng O, O E C.
Ay, ibig sabihin ma'am, yung karma, yung karta soggiorno, hindi binibigyan ng, ini-issuehan ng exit pass. So, ibig sabihin, nagbabayad sila doon sa travel.
Ay, hindi. Yung, yung iba, in fact, ang ginawa namin, sumulat na rin kami sa P O E A na sinasabi, dahil marami, marami nagre-, hindi man ako marami, konti lang.
Mm.
May mga nagreklamo sa amin na kahit na meron silang proof of existing employment, pero may carta di soggiorno sila. Sabi ng P O E A na hindi na sila bibigyan ng O E C.
Mm.
Kaya nagbabayad sila ng mga travel tax.
Ah, yung sa tourism.
So, ang ginawa namin, sumulat kami mismo sa administrator ng P O E A at sinabi namin na basta't may maipakita na nagtatrabaho siya, kahit carta di soggiorno ang ipapakita sa inyo, hindi yung permeso, ay dapat bigyan nyo sila ng one.
Mm. Mm. Ng exit pass.
Unless na nagtatrabaho.
Dahil ang mga tao rito, kasi hindi sila citizens pa rito, while indefinite yung stay nila, Filipino citizen pa rin sila, so treated pa rin sila na O F W.
Mm.
Kaya sumagot naman yung administrator, si Administrator Cacdac ng P O E A, at sinabi niya pati doon sa mga regional offices, binigyan na rin ng instructions. Dahil sayang nga, magbabayad siya ng travel tax, ng mga
Travel tax, oo.
one thousand six hundred.
ganon. Eh, eh, kaysa na magbayad lang naman siya ng one hundred pesos sana sa O E C.
Masya-, masyado mabigat naman yun. Mm.
Yun lang. Dahil nga sa talagang rine-review pa nila yung mga kwan.
So kasi ang exit pass five hundred na. seven fifty.
Hindi, exit pass one hundred pesos lang pag B M ka.
Pag, pag B M, ah, opo. Hindi, yung, yung, yung normal, normal na exit.
Oo. Pag yung new hire, yung new hire, ay yun ang medyo malaki-laki. Aabot ng six plus.
Marami kasing ano ho eh, maraming nalito sa ganyang uh, pagka may umuwi, maraming hinahanap ho.
Kasi dati naman ho, hindi, hindi ganyan. Mm.
Kasi, alam niyo kung bakit ganyan.
Um,
Nagkaroon, <coughs> yung kay President Aquino, yung programa sa human, anti-human trafficking, yung illegal recruitment, nag-istrikto sila.
mhm. Ah,
Eh, yung marami yung mga lumalabas na magtatrabaho nga, pero pwede rin silang human trafficking victims. Kaya talagang ang Bureau of Immigration naging istrikto. Lahat ng lumalabas, hinahanapan talaga ng dokumento. Pero kung yung nagkakaroon kami ng pagkakataon dahil sa amin naghihingi ng tulong noon sa P O E A, nakikipag-meeting kami sa B I, pinapaliwanag namin kung alin yung hindi nyo na dapat hanapan pa basta't meron kaming ibinigay na O E C. Pero yung O E C, eh, hindi rin basta-basta ibinibigay kahit kanino.
ganun nga ma'am. Ang pagkukulang lang ho ng O W A, dapat ho nakarating sa mga community. Kasi marami ho, mar
Pinaliwanag, oo.
Alam ko naman pinaliwanag yan. Maalala ko bagong-bago lang akong dating dito nung April. Nagkaroon ng Thursday
Nung <laughs> naghanap tayo, ma'am.
hindi, kasi
forum.
Yes, ma'am.
Eh.
Oh.
Thursday ho, pero
<laughs> Oh.
<laughs>
hindi ho lahat ng community umaattend dito.
Yung lahat ay pwedeng
Okay lang.
Kasi mag-usap muna kayo.
papagbigyan mo.
Prepare na eh.
Kailangan talaga dahil
Prepare ko muna ito.
Ba't diretso mo na lahat para ano?
ikaw naman malalagay sa alanganin, di ba?
Sige, sige, kita naman. Mm.
Tatastasin ko na lang.
Kaya mas magandang sabihin mo kung ano talaga yung gustong sabihin ng mga regulasyon na yun.
Yun, tama yun.
Ang tagal ko. Ano to?
Oo.
<laughs> twenty-four.
Ay, sorry po, excuse me. After po ninyo nag-usap ni Conje, iniwanan na lang kahit handwritten yung mga questions.
Ah, okay. Hmm, Bali ano, sinabi ko na sa kanya lahat. So, I need to iwanan ko pa rin sa'yo.
Kung pwede po.
O sige, iwanan ko mamaya ha.
Thank you.
Salamat.
Ang mga ano pa.
Kailangan pang iwan. Sinabi ko na nga lahat.
Anong English politics?
Iwan pa. Okay, sige.
Gusto mong rally tayo?
Ha? Hindi ah.
Huwag naman kayo mag-rally.
Oo.
Pwede naman pag-usapan.
Oo,
Kaya,
Pwede pa rin tayo
tama. No rally.
kaya, kaya nga po kami
mag-usap-usap.
Kaya nga po, kaya humingi kami ng dialogue.
nandito para maiwasan yung rally.
Oo.
Kaso eh, si Ambassador
Mhm.
Walang ma- magagawa mga ganun.
hindi makipag-dialogue.
Mas maganda yung
Sabay ganun.
Hindi yung ganito.
naghaharapan.
Oo, oo.
Tama.
Mabuti kayo, nakikipag-usap.
Oo.
Mas maganda yung ganito.
Eh, bakit?
Ha?
Huwag niyo sabihin meron hindi nakikipag-usap sa inyo.
Si Ambassador,
Si Ambassador po, ilang beses namin humingi ng forum
Baka
dalawang
sa kanya, hindi
naman,
beses.
kami naharap.
baka naman nagkaroon ng bad experience.
Sulat. Ah, hindi pa, hindi pa nakakaranas. Kumbaga,
Ay, hindi ba, ma'am?
Wala pa.
hindi pa kami nakakaranas makausap.
Baka naman masyadong popular na kayo pag narinig ang pangalan.
Ah, para oh, ngayon, ngayon lang.
Popular talaga mga yan.
Kailangan niya ng karabinieri guy.
Popular mga yan dito sa
Okay. Let's proceed sa sa ano, sa
Okay, sige. Game na.
Okay,
kung
Sige, ma'am.
okay.
Ma'am, nandito kami kasi nga ma'am, meron daw silang mga nais na itanong.
ano talaga yung topic.
And then at the same time, swerte kami dahil ano, nandito rin kami, ano, dahil nag-interview kami ng ilang mga O F Ws na undocumented, kung ano yung preparation na ginagawa nila regarding amnesty.
Ah, doon sa Sabado.
Opo. So, siguro later on, yun naman ang interview namin sa inyo. Kung ano lang yung mga konting, yes ma'am, wala pa yung guidelines, pero kung pwede siguro natin bigyan ng ilang paalala yung mga O F W laban sa mga panloloko or something.
Wala pa yung guidelines, di ba? <laughs> Yung details.
Ano ba yung mga kinakailangan nilang at least ihanda if ever na dumating na yung mga, um, implementing rules na ibababa ng gobyernong Italia.
Mm-mm.
Pero bago yan, dito muna tayo sa problemang hinaharap ng migrante. O
Hmm.
Hindi naman problema.
sige, number one.
Hmm.
Kasi, kasi <laughs> hindi naman problema yung nandito sila.
Sige, sige ma'am, kayo na, ituloy niyo na.
Mm-hmm.
Ah, nag, gusto nilang ma-clarify
Hindi yung mga...
Clarify.
ano ba yung nababalitaan daw nila na hindi raw bibigyan ng O E C ang mga walang I M P S o kaya yung hindi nagre-renew ng, hindi rine-renew yung membership sa O W A na walang I M P S.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, ma'am.
So ipinaliwanag ko na kahit mula pa noon, ang talagang requirement sa Balik Manggagawa ay yung bibigyan mo yung nagtatrabaho na magbabakasyon, na babalik din, din doon sa the same employer.
Mm-hmm.
O kaya, may kontrata sila, natapos yung kontrata nila, magbabakasyon muna sila pero nag-renew.
Mm-hmm.
Hirine-hire siya doon din sa same employer. Yan ang dapat nabigyan namin ng, ng O E C.
Mm-hmm.
Nagkaroon lang siguro noon medyo maluwag na kahit businessman, kahit na estudyante ay napag-i-isyuhan ng O E C. Kaya nabigyan kami ngayon ng bagong reminders galing sa Pilipinas na Kailangan hanapan namin ng pruweba na yung nanghihingi ng O E C ay talagang legitimate na nagtatrabaho.
Paris.
Paano naman ma'am kung wala siyang trabaho, pero legitimate siya dahil may permesso di soggiorno?
Kung wala siyang trabaho, kahit may permeso, kasi alam din naman natin may permeso, pwedeng nawalan siya ng trabaho.
Mhm.
Kaya hinahanap yung I M S S o kaya bus, busta paga, yan ba ang tawag doon?
Yes, ma'am. Busta paga.
Basta payslip.
Mm.
Dahil yun ang best proof na existing, nagtatrabaho uh, at the time na nanghihingi siya ng O E C. Kung wala talagang trabaho, hindi pwedeng mabigyan ng, edi wag na siyang magbakasyon.
Paano siya makakabalik ng Italia? No, ma'am, hindi nga totoo.
<laughs> Oo. Hindi nga, kasi hindi, paano siya babalik? Pero kung may karta siya, iyon, pwede siyang lumabas, ng, umuwi sa Pilipinas, paglabas niya, hindi naman siya sisitahin, pero magbabayad siya ng travel tax.
Mm.
Kasi yung O E C, yun ay guarantee na ikaw ay makakalabas ng Pilipinas na hindi ka magbabayad ng travel tax.
Mm. So, ma'am, pwede siyang umuwi, magbayad siya ng travel tax.
Basta may karta, wag lang permeso. Kasi yung permeso, temporary lang yun. Work.
Mm.
Sa ibang bansa kasi, yung permeso, yun ang work permit.
Mhm.
Hinahanap yun in addition sa contract of employment.
Mhm.
Sa Italy kasi, eh, bihira yung may contract of employment, di ba?
Mhm.
Usually, yung permeso yung ginagamit, eh dahil nga sa nagkaroon ng mga reports na meron yung may permeso nga pero wala na palang trabaho, nabigyan ng O E C. Kaya kami ay tinawagan ng pansin na huwag kayong basta mag-issue na hindi nyo hahanapan ng proof of existing, existing employment.
Hmm. So, ibig sabihin ma'am, hindi pwedeng umuwi ang isang tao, isang O F W na may permesso di soggiorno pero walang trabaho, hindi siya makakabalik sa Italia. Kahit meron siyang permit to stay na one year pa bago ma-expired?
Ah, yun ay Italian, Italian concern yan. Kasi pwede siyang umuwi.
Opo. Mhm.
Ayun lang, alam mo, dahil sa nag-i-stricto rin sa ating Bureau of Immigration, dahil sa programa ng presidente ng anti-human trafficking, illegal recruitment, ang mga B I, pag makikita na permeso lang, hindi karta, hahanapan din nila ng O E C.
Ang pagbalik, ma'am. Yes, ma'am. Mhm. Mhm. Mhm.
So baka, ma- baka mahirapan na lumabas ng Pilipinas na wala siyang O E C.
Mhm. Kahit magbayad siya ng travel tax.
Kahit magbayad ng travel tax. Kasi temporary lang, parang temporary lang.
Mm.
Makaka- kung makakalabas siya ng Pilipinas, hindi kasi sa paglabas ng Pilipinas ang problema din niya.
Oo, yung pagbalik kasi sa abroad eh.
Yung, yung pagpasok din sa Italy, kaya kung ma- maipapaliwanag niya may permeso siya, ito ay proof na ako'y makakapasok pa rin sa Italy, baka pagbibigyan.
Pero kasi ma'am, wala pong problema eh kung papasok siya sa Italy basta meron siyang permesso di
Hmm.
Mas may ah,
soggiorno na hindi expired, automatic papasok siya.
Kaya nga, pwede siya sa Italy.
Whether may job or wala.
Ang problema kasi, sabi ko nga, alam na rin ng Bureau of Immigration na ang permeso,
Sa atin. Mm.
pinahirapan tayo ng
permeso is
Mm.
immigration.
usually a work permit.
Mhm.
So, hahanapan pa rin nila dahil sa batas natin sa Pilipinas, hindi ka
Harassment.
Mhm.
pwedeng lumabas ng Pilipinas kahit na
Lumabas.
Dapat sana tulungan eh, hindi iniipit pa eh.
returning worker ka na wala kang O E C galing sa P O E A. So, magkakaroon talaga ng problema.
Mm. Mhm.
Dapat, bago siya umuwi, magkaroon siya ng trabaho muna.
Mhm. Paano ma'am yun kung halimbawang nagkaroon siya ng trabaho, pero ma'am yung trabaho niya wala pang I M S S, pero meron siyang kontrato de lavoro?
Oh.
Eh, pwede siguro yon kung bago pa lang, makita mo na bago pa lang, iyon lang, isa rin i-consider namin dun, eh, ang balik manggagawa, yung O E C na ini-issue natin dito, hindi sa new hire.
'Di ba merong mga gano'n? Mhm. Yes, ma'am.
Ang new hire, pag nagbago siya ng employer, eh, posibleng sasabihin hindi ka na pwede ng B M.
Mm.
Pero ang pwedeng gawin namin doon ay sasabihin sa kanya, o bagong employer mo yan, magtrabaho ka kahit isang araw. Pag nakapagtrabaho ka sa kanya kahit isang araw, bibigyan kita ng B M dahil balik manggagawa ka na.
Mhm.
Hindi ka na new hire.
Mhm. Mhm.
Pero kung nag, tapos na siya dito sa employer na to, lumipat siya sa bagong employer, hindi pa siya nagsisimula doon, umuwi muna siya, ay hindi siya B M.
Mhm. Mm. Pero kung halimbawa nagsimula na siya pero
Ah, consider siya new hire noon.
Consider siya new hire dahil bagong employer.
Galing sa atin na pupunta sa... Okay.
Mm.
Kaya ang aming advice, okay, bagong tapos ka na dito sa employer mong ito, na-hire ka ng bagong employer, magtrabaho ka muna sa kanya kahit isang araw.
Mhm. At saka ma'am ano yun, kung meron siyang kasi kahit magtatrabaho siya kung wala siyang pinanghahawakan na siya'y nandoon or wala siyang tinatawag na kontrato de lavoro o contract of employment, wala.
Mm. Mm. Kaya nga dapat meron siyang kontrata de laboro o kaya
Mhm.
In the first place, na uh, sure na wala na yan.
baka pwede rin yung ko yon.
Mm.
Kung ako ha, tatanggapin ko na nagsimula na siya doon. Hindi ko pa yun hahanapan ng I M S or whatever.
Mhm.
Pero kung minsan meron silang ipinapakita resibo eh. Yung mga ganyan.
Mhm.
Pero dahil bago siyang hire doon at nagtrabaho siya isang araw, yung certification, tatanggapin ko yon. Bibigyan ko siya ng B M.
Mhm. Mhm.
Pwede ba ma'am na ano, mai, mai policy niyo dito na yung auto-certification ng amo, consider na.
Hindi. Ginagawa na kahit sa O W A, ano, yung bago silang nagtatrabaho pa doon.
Mhm. Kasi sim- simpleng sulat lang naman yun tapos ah,
Pero ma'am papaano yun, maintindihan ba nila yun kung Italian language yung su
Mm. Sino? O eh, kahit pa paano, basta maki- meron naman, kasi pag nag-outreach kami, yun yun, gin- tinatanggap na yun, kasi pag nag-outreach kami, at meron yung bagong gusto magmiyembro ng O W A, at sasabihin niya, bago pa lang ako, wala pa akong I M S and everything, naririnig ko naman na hinahanapan nila ng certification.
Oo. Yes, ma'am. Mhm.
Tapos yung isa naman naming local hire dyan, marunong naman mag-Italian.
mhm. Mhm.
Kaya ma- mai-interpret yun.
Naintindihan.
Ma-interviewhan.
Kami naman, hindi namin, yung aming inclination, hindi yung i- yung pahirapan. Kung pwede namin na ipasok na hindi naman namin bina, lin, lina, ano ba yun?
Tama.
Binaviolate yung aming regulasyon, pwede yon.
Mm.
Basta ma-justify namin.
Mhm.
Hindi kami yung towards stricter, kundi as much as possible, relax na implementation na hindi namin uh, dinidisregard yung aming regulasyon.
Mhm. Mhm. Paano naman yung mga businessman, ma'am? Paano naman sila?
Ah, hindi talaga yan.
Wala silang O E C?
Eh, dati kasi balita ko may mga nabibigyan na businessmen, mga self-employed, mga estudyante.
Oo. Oo.
Hindi dapat nabibigyan mga yon.
So ano sila, paano sila ma'am makakapagbalik-bayan? Anong hinihingi ng P O E A?
Eh kung businessman sila, eh meron silang ibang klaseng permit. Hindi naman sila hahanapan ng Ng immigration natin eh.
Opo. Mhm.
Dahil hindi sila, ang hahanapan lang yung pupunta sa ibang bansa na magtatrabaho.
Permit.
Mhm.
Hahanapan at hahanapan sila ng O E C. Pero kung sasabihin nila estudyante sila, pakita nila ng proof na meron silang visa na estudyante sila, meron silang business visa, hindi sila pahihirapan sa airport.
Mhm. Yung mga self-employed, ma'am, ano yun, binibigyan din ng O E C? Hindi rin po?
Hindi.
Okay.
Oo, kasi ang magbabayad sila ng travel tax.
Nagbabayad sila ng travel tax? Mhm. Mhm.
Kasi businessman din yun, yung self-employed, parang businessman na rin yun.
Mhm.
Eh, sa O W A.
So yun ang gusto, gusto lang namin ma-clarify na hindi ito bago.
Yes, ma'am. Tama.
Ah, i- i- ini-implement lang yung talagang dati ng dapat na implementation na yun lang may trabaho, may existing employment na magbabakasyon o magli-leave at babalik din sa dati niyang employer, iyon lang ang pwede namin bigyan ng O E C.
Mhm. Ma'am, yun naman po sa O W A.
Mm.
Kung wala rin trabaho, walang O W A?
Kung walang trabaho, hindi pwedeng mag-renew.
Mhm.
Ganun kasi yung O W A at saka O E C, magkakabit yan eh.
So, ang, ang welfare para lang sa may trabaho.
Mhm.
Hindi naman sa ang welfare para lang doon sa may trabaho, kundi kasi kaya yung mga miyembro ng O W A lang na nagtatrabaho dahil sila yung member as uh, paying members.
Diba, overseas welfare. Mm-hmm.
Mhm.
Pwede sila, pribilehiyo yan na magmiyembro din dahil sa nagtatrabaho ka.
Mhm.
Hindi lahat ay pwedeng magsabing gusto ko magmiyembro sa O W A kasi napakadaming programs, benefits at services na para lang sa miyembro.
Mm-hmm.
Eh, marami rin nakri-criticize din ang O W A eh, dahil sinasabi nila, bakit yung mga hindi naman miyembro eh tinutulungan nyo, yung mga undocumented, di ba?
Mhm. Nagtatrabaho.
Pag may meron naman crisis sa abroad, eh yung O W A funds ay nagagalaw, pero iyon ay sinisingil din naman kung may agency sa mga agency.
Yan sa Syria. Ginagamit yun. Oo.
Pero talagang ang O W A mulat sapul ay para sa workers, kaya ang Overseas Workers Welfare
Mhm.
Welfare administration.
Administration.
Pero ma'am, dati hindi hinihingi yun.
Hindi naman dati.
Yun nga ang yun nga ang pagkukulang din namin.
Ngayon lang.
Ay, when I say namin, hindi kami mismo personally, kundi yung aming o, mga yung office namin, yung department namin, dahil siguro sa kagustuhan din ng mga labor attaché na ma-accommodate o matulungan, ay medyo lumuwag ng lumuwag.
Kaya parang Mhm. Na matulungan. Mhm.
Yung konting pagbibigay, tapos gumanyan ng gumanyan. Hindi sa masamang intention, kundi gusto lang tumulong.
Mhm. Opo.
But in the end, nagkaroon tuloy ng problema.
Mhm. Mhm.
Dahil marami yung pinag, nagmiyembro, o meron mga cases na ganoon, na-issuehan sila ng membership sa O W A, nung mag-claim sila, tinignan, nag, nag, kaya nga naging strict dahil nag-investigate, nalaman, hindi naman pala working.
Mhm. Mhm.
Nabigyan ng membership. Kaya nagka-problema sa pag-claim ng benefits. So para hindi na rin magkakaproblema, kailangan talagang isyuhan mo lang ng O W A certificate o kaya O E C ang mga nagtatrabaho.
Mhm.
Dahil iyon talaga yung intention. Kakabit yan doon sa isang Overseas Employment Program, O W A at saka P O E A.
Luis.
So ma'am, ano po, mga ilang edad po ang po pwede na magmiyembro ng O W A?
Hindi na pala ako.
Wala naman age limit.
Mm.
Kasi sa amin, kung nagtatrabaho ka, mapapakita mong meron kang trabaho kahit nga pensyonado dito eh. Eh, sa amin, eh, gusto sabihin, nagtitiwala pa, pa sa kakayahan mo yung employer mo. Bibigyan ka namin ng renewal.
Mhm.
Walang disqualification basta ang basic requirement, nagtatrabaho siya.
Namang
Kaya hindi kami iisa lang klase ng proof. Marami kaming hinahanap.
Mhm.
Siyempre, nababanggit namin ang busta paga, nababanggit namin ang I M S,
Hmm.
Yan ang basic.
ang kontrata.
Basic.
Pero hindi gusto sabihin na wala na kaming ibang tatanggapin na proof.
Mhm.
Depende kung ano yung proof na yan.
Mhm.
Exercise ng discretion na rin yan.
Mhm, mhm.
Kaya nasa amin na yan. Kasi kami ino-audit din eh.
Paano naman ma'am kung halimbawa nagtatrabaho pero wala silang kontrata, tas sasabihin lang sa inyo na nagtatrabaho, pwede rin ba sila?
Eh dapat may I M S, di ba? Yun yung legal.
Eh, kung wala silang I M S? Kasi marami na rin na nagtatrabaho dito walang gano'n, lavoro nero ang tawag.
Nero, Nero. Nagtatrabaho Nero. Labor Nero. Ah.
Ano yun?
Paano kaya yun ma'am?
Yung lavoro nero, yung, yung uh, hindi nakarehistro yon.
Yung lavoro nero, <clears throat> ayaw nila, ayaw ng employer na hindi ka
Ah,
Halimbawa, nagtatrabaho,
irehistro.
pero may permeso.
yung nero kasi, kalimitan ganon. Pagka ma-expire na, kasi unless kung expire na talaga, di wal, talagang nero ka na. Yun ang kalimitang agreement ng lavoro nero na bago ma-expire ang permit of stay, i-renew, magtatrabaho.
Mm.
Tapos pag nakuha mo na yung permit of stay, aalisin ka na ulit.
Apply na naman.
Pero trabahador pa rin kita.
Mm.
Ang sinasabi ko naman ma'am, marami yung mga employer na na hindi na nagbabayad ng I M S gawa ng tamad na magbayad ng tax or nagkukuripot na rin sila.
Inano.
Hindi na kaya.
Aminin natin, hindi na rin nila kaya. So halimbawa, itong si worker nagpunta dito at sinabi na, eh ma'am, gusto ko pong magmiyembro ng O W A. May trabaho naman po ako, kaso ang problema, ayaw ng employer ko na magbayad sa akin. Kaya naghahanap pa ako ng another work na magbabayad sa akin.
May, may.
Paano po ma'am?
Pero binabayaran siya, wala siyang payslip o kahit na
Pwede po ba ako? Wala.
Wala.
anong proof. Na either payslip or
Mm.
Okay, dire-diretso.
I M S or contract, yung mga ganun.
Wala ho, wala.
Or yung bank account.
Na kung saan, oh pwede, tatanggapin ko yun na bank account na papakita yung transfer from the account of the employer to the worker.
Halimbawa ha. Mm. Mm. Mm.
Oh, pwede ko yun tanggapin kung ako.
O cheque, photocopy ng cheque.
Mm.
Oo, na makita na regular na binabaya, na yun ang proof of employment, pwede namin yun tanggapin.
Na pinasweldo ng amo.
Mhm.
Basta mapakita, yun ay acceptable proof na nagtatrabaho.
Mhm.
Slip lang.
Pero ma'am, sure kayo ma'am na tama yung ano, na kahit matanda na?
Na? Hindi. Ay, marami na kami na-issue-in. Bas, basta't may proof na nagtatrabaho siya.
Nagtatrabaho. Hmm.
Ah, okay.
Wala kami.
Yung
Ang sinasabi namin, ang requirement namin is, ikaw ay nagtatrabaho.